Hello guys, good morning. Update tayo sa ating sabon. Manghilamos tayo today. Tingnan natin for seven weeks kung anong resulta. Ito, wala siyang filter. Walang filter yung mukha natin para malaman natin kung may effect ba yung sabon na ginawa natin. Kaya, hilamos na tayo guys. Ito yung sabon. Dili talaga siya mahapdi guys. Walang hapdi. Walang sakit sa mukha. At saka ano siya, smooth ang kanyang pagbula. Ito, ito ang sabon na papaya soap. May ano tayo dyan. Isali natin ang ating liig para pag pumuti man siya, maputi din ang ating liig. Kung wala siyang effect guys, <laughs> hindi siya nag-effect sa ating katawan kasi ano na, makunat na at saka matagal na tanggalin yung mga sumpa sa ating mukha. Basa, baka sa ibang mga skin, matanggal yung mga ano natin. Hmm. Kaya yan, ang ating kamay din di, ang ating braso, tingnan natin. Kasi ito, kasi yung braso natin, di ba, pag naglalaba tayo ng washing, pag kinukuha natin yung mga damit, maraming ano, dahil mga Zonrox, yung mga hard ingredients na sabon na pampaputi ng damit. Kaya yan ang ating gawin. I-leave muna natin for five minutes lang siguro. Hindi naman siya mahapdi. Hindi siya makati sa uh, panit. Ito para siyang nag-absorb diretso. Hmm.
Kasi marami tayong dark spot sa mukha. Walang filter para malaman natin kung effective ba yung sabon natin. Mm. Yan lang guys. Sabon-sabon pag may time. Yung sabon natin kung effective ba sa ating katawan. Kung hindi siya effective, hindi natin ipagpatuloy ang ating paggawa ng sabon. <clears throat> Hindi naman siya masyadong madaling mahilis. Pero hindi siya pala, hindi siya ano guys, hindi siya mabula kagaya ng ibang sabon ba. Pag bumubula siya, parang nag, ano na din siya. Nag, ano ba yan? Mumala din siya sa imong panit. Parang mo-absorb siya sa mukha natin. Hmm. Kaya ito na guys. Day one to. Kailangan natin iabot ng seven days kung effective ba talaga yung sabon na ginawa natin. Kaya, ano na tayo, go! Hala, mura siyang nailusyon kay dugay kay makuha ang iyang kuan. Smoothness. <laughs> Mura siyang nailusyon guys. Kasi dugay siya ma, ano ba, kana iyang kasinaw ba dugay. Dugay matanggal. Kailangan mo banlawan ng maayos. Ito na ang ating skin. Hindi pa siya effective kasi ano pa. Maligo man pud ko paghuman ani. Lasinaw kay siya. Sinaw kay siya mga loves. Parang matagal ma wala yung smoothness niya. Matagal. <laughs> Oh, matagal mga lang. Sinaw pa kayo maligo man ko. Kaya tama na to. Ito ang ating ito ang ating mukha, guys.
Muti man ka. Ano lagi?
Ito, first day pa lang natin ginagamit to. Hmm.
Pamputi na.